Paano kung hindi tayo nasakop ng mga Espanyol noon? Isang tanong na tila kathang-isip, pero puno ng posibilidad. Ano ang magiging mukha ng Pilipinas ngayon? Mas maunlad ba tayo? O mas magulo? Mas malaya ba tayo? O mas watak-watak? Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa Saysay. Noong 1521, nakarating si Ferdinand Magellan sa Cebu. Hindi pa ito ang simula ng pananakop, pero ito ang pintuan ng pagbabago. At noong 1565, dumating si Miguel Lopez de Legazpi. At mula noon, tuluyang nagbago ang takbo ng kasaysayan natin. Ipinakilala ang Kristyanismo, sistemang encomienda, at pagkontrol sa ating ekonomiya, kultura, at politika. Pero hindi lang ito tungkol sa pagkatalo. Dito rin isinilang ang ating mga bayani, ang ating pagkakaisa, ang ideya ng bansa. Bago pa man dumating ang mga Espanyol, wala tayong isang pangalan. Walang Pilipinas. Walang Pilipino. Ngayon, gumagamit tayo ng alpabetong Latin. Nagsasalita ng wikang hango sa Kastila. Kristiyano ang karamihan sa populasyon. Ang sistema ng gobyerno natin ay impluwensya ng mga kolonyal na mananakop. Masasabi bang ito'y masama? O ito ba'y bahagi ng ating pagkatao ngayon?
Ngayon ang tanong, paano kung hindi dumating ang mga Espanyol? Una, wala tayong konsepto ng Pilipinas. Ang Luzon, Visayas, at Mindanao ay magkakahiwalay na kaharian at tribo. Butuan, Tondo, Maguindanao, Sulu, at iba pa. Maaaring tuluyan tayong naimpluwensyahan ng China o mga Arabo. O baka sinakop tayo ng mga Dutch, British, o Portuguese. Posible rin na naging kapareho natin ang Thailand. Hindi nasakop, pero napilitan pa ring makipaglaro sa mga kapangyarihan ng kanluran. Kung walang Espanyol, may Rizal pa ba? Bonifacio, Mabini, Malabo. Baka ang mga bayani natin ay mga dato, raja, o sultan na nagtagumpay laban sa dayuhan, o nakipaglaban para sa kalayaan ng sarili nilang teritoryo. Pero hindi bilang isang bansa. Maaaring oo. Kung nagtuloy-tuloy ang kalakalan natin sa China, India, at mga Arabo, maaaring mas maaga nating naabot ang industrialisasyon. Pero, maaaring hindi rin. Ang pagkakawatak-watak ay pwedeng maging dahilan ng mas mahahabang digmaan sa pagitan ng mga rehiyon. Walang sentralisadong gobyerno. Walang pambansang pagkakakilanlan. At kung walang Espanyol, posible rin na hindi tayo napansin ng Amerika. O baka mas madali tayong nasakop ng mga Hapones dahil walang organisadong depensa. Hindi madali ang tinahak nating landas. Pero sa pagdaan ng panahon, may naiwan din ang Espanya. Edukasyon at mga infrastructure tulad ng mga simbahan, kalsada, tulay, ang pagkakabuo ng isang kolektibong Pilipino, at higit sa lahat, ang inspirasyon para ipaglaban ang kalayaan.
Hindi natin ito pinili, pero natutunan natin itong tanggapin at gamitin ito para buuin ang isang bansa. Ang kasaysayan ay hindi perpekto, at hindi rin ito palaging makatarungan. Pero sa bawat sakit, may aral. At sa bawat aral, may pag-asa. Hindi natin malalaman kung mas maganda nga ba ang ating bansa kung hindi tayo nasakop. Pero isang bagay ang sigurado. Ang pagiging Pilipino ay bunga ng ating pinaglaban, pinaghirapan, at pinagdaanang kasaysayan. At sa ating pagpili na magpatuloy, tayo ang patunay na kahit sa ilalim ng dilim, may liwanag na sumisilip. Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang Saysay.